Hello po sa ating lahat. Uh, muli, nandito tayo para magbigay ng uh, komento sa mga mahalagang issue ngayon. Uh, siyempre, ang isa pang, uh, ang isang uh, trending issue ngayon ay tungkol dito sa AKAP. Uh, bagamat uh, nasama na yan sa ating national budget for twenty twenty-five, still uh, mara- uh, marami pa rin ang nagbibigay ng komento ukol dito. Kaya <laughs> ito tayo, mag, mag-share din tayo ng ating pananaw ukol dito, ano? So, to start with, ano ba itong uh, AKAP na sinasabi? So, ito yung assistance or, or uh, ayuda para sa mga kapos ang kita uh, program. Okay, so yun, yun daw yung kapos ang kita. Pero sa pagkaalam ko, mas swerte itong kapos ang kita kasi mayroon silang kita, kaya lang kapos lang. Pero mayroon talaga yung Pilipino na walang kita for some uh, reason. Dahil siyempre, halimbawa, walang uh, opportunity, uh, walang uh, magbibigay sa kanila ng trabaho. Kasi, halimbawa, uh, pag uh, kailangan sila, kailangan lang sila kinukuha para magtrabaho, then that's the time na uh, nagkakaroon lang sila ng trabaho. Kaya hindi lang talaga kapos ang kita, kundi talagang walang kita. So, these are realities sa uh, lipunan natin. Ngunit uh, nakikita na naman natin na ang we are very positive. I am very positive na umaangat talaga ang Pilipinas. Okay, so go, going back to this uh, uh, itong AKAP, uh, sa uh, palagay ko, talagang wala naman masama na uh, kung ang government ay mag, uh, magtatatag ng mga programs para matulungan ang mga mga, mga mamamayan, lalong-lalo na yung mga marginalized sa uh, uh, yung mga tao sa margin, uh, sa marginalized sa uh, level sa uh, lipunan natin. Okay? Kaya yon, may mga programs, uh, may A I C S, uh, Assistance for Individual in Crisis, uh, may livelihood. Ito nga yung bago, itong AKAP. Itong uh, A I C S, uh, I remember kasi nung nagtrabaho tayo sa D S W D, way back in the eighties, the middle of eighties, mayroon na yung A I C S, mayroon na yung kwan, ano, may, mayroon na yung uh, livelihood assistance. Uh, para sa akin, ma- maganda yun dahil talagang pinapag-aralan yung yung situation ng ng mga uh, nag-a-avail ng assistance. Okay, so like like this what happened, ano? Uh, may pumunta sa akin na nirelate, nirelate niya yung kanyang uh, kuan na uh, problems na nagkaroon ng uh, so nasunog yung kanilang bahay, so hirap sila. Uh, tinignan na uh, niri, nibisi, binisita natin yung lugar, uh, nag-i-interview din tayo. So nakita na talaga na talagang aksidente yung nangyayari. So talagang kawawa yung mga uh, yung mga victims. So I prepared yung uh, case study. Uh, pagkatapos kanyan uh, isasubmit sa, sa mga boss namin pagkatapos na approve. So yan, nabibigyan sila ng assistance. So this is uh, uh, case to case uh, basis naman, ano, hindi yung uh, yan, so lahat na lang ay bibigyan. So hindi ganon. Okay, uh, ganon din yan sa uh, yung mga livelihood uh, programs namin noon. Uh, pagkata, halimbawa may mga kan, may, may mga lumalapit na uh, kulang sila sa puhunan. So tinitignan yung kanilang uh, situation. Then indeed, uh, kulang sila. Uh, pagkatapos kung ina-assess, talagang uh, de- deserving sila sa assistance. So binibigyan sila ng livelihood uh, assistance. But uh, uh, ito, so, uh, nakita natin itong AKAP, parang bultuhan ang nangyari, ano? Uh, bultuhan. Okay? Uh, millions, millions yung mabibigyan. Uh, sa palagay ko, okay yung tumulong, but then uh, medyo malabo yung uh, resulta in that uh, case. Okay? Uh, pagkatapos, uh, going back to this one, ano, kapos ang kita, eh, well, minsan, ang problems is not what you receive.
The problem is how you will budget what you reserve, what you receive. Okay, kung medyo maliit, uh, try to adjust uh, yung mga uh, expenses. Sabihin na natin na talagang mahirap mag, uh, mag-budget. Okay, uh, that's a reality. Pero ang isang solution dyan is to uh, budget, ano? Ngayon, na ito lang ang punto ko. Okay, okay lang kung sobra-sobra ang pera ng government, eh, kahit na doble yung mga akap-akap na yan. Walang uh, problema, no? Okay, wala, walang problema. Ngunit, kapos ang government. Okay, bakit nasasabi ko ito, ano? Uh, a few days ago, uh, pumunta kami sa isang uh, government hospital. Tapos ang daming mga tao na nag-aantay ng doctors. So, ayan. Uh, may nakausap ako doon, dumating daw sila ng alas otso ng morning. Pagkatapos uh, umuwi sila, uh, gabi na. In fact, gabi din kami umuwi dahil uh, ang rason dyan, walang doctors. Okay? Uh, at that time, isa lang ang doctor, pagkatapos maraming mga pasyente. So, hindi niya ma, ma, ma halimbawa, ma, ma hindi siya hindi niya matreat o hindi siya makapagbigay ng consultation sa lahat ng pumun- pumupunta doon. Pagkatapos every, every now and then may mga uh, emergency na uh, dumadating sa hospital. So, punta naman siya doon. So, in other words, kulang ang medical staff, particularly yung mga doctors. Uh, in fairness, na, maganda yung serbisyo doon sa hospital na yon. Okay, okay, okay yung na, nakita kong serbisyo ng mga staff. Kaya lang, yung problema nga, yung doktor, ano? Okay. Ano kaya yung uh, some uh, amount na gagamitin, gagamitin yan sa AKAP, ibigay na sa Department of uh, Health para mag-hire ng more doctors. Okay. Pagkatapos, uh, ikwan na rin, uh, uh, yung mga Diba, yung mga gamot na ilibre na rin. Okay? Hindi yung may binibigay, may libreng gamot, kaya lang talagang hindi naman lahat. So, pag may budget ng government, so lahat na, ano, including the medicine, dahil napakamahal ng mga medicine. In fact, may nagsabi sa akin na, okay, uh, uh, ma- masaya siya dahil na-treat, na treated yung kanyang wife. Ngunit <laughs> malungkot siya dahil uh, siyempre gagastos na, ma- na naman siya. So yung affected yung kanilang budget. So halimbawa, uh, ang needs for medicine ay let's say two thousand a month. Eh, so malaki na rin yun, ano, sa mga katulad natin na maliit lang ang kita. Okay? Kaya yun, hindi na AKAP ibigay sa Department of Health para mag-hire ng more doctors o kaya halimbawa palaki uh, mag-provide na pa ng more um, facilities. Okay, uh, it, ito yung uh, isang example na existing dito sa amin. Although, very good nga yung ano, medical services. Uh, dito sa amin, ay ang amin, dito kami sa isang isla. Now, sa islang ito, may seven barangay. So, in other words, uh, marami rin, marami rin ang tao, ano? Okay. May uh, medical, ano, uh, medical unit dito, anong uh, ano, rural health unit, o sabi natin na island health uh, unit, dahil hindi naman barangay health unit dahil uh, seven barangays. Okay. Uh, may mga facilities, may nakita ko panganakan, uh, mga kwan ng aso, halimbawa nakagat, uh, so mayroon silang facilities. Ngunit ang problema, walang doctors. Kung minsan may may pumupunta rin, but uh, hindi regular. Why? Dahil marami silang mga lugar na pinupuntahan. Ang ibig lang sabihin niyan, talagang ang Department of Health ay kailangan, marami siyang kailangan ng doctors para mapagsilbihan yung mga mamamayan natin. Iyan ang reality. Kaya malaking tulong yan kung magkaroon ng maraming doctors sa mga uh, government uh, facilities natin, lalong-lalo na sa mga rural areas. So imagine, halimbawa, uh, ang isang pamilya ay nag-avail ng medical services, uh, services sa mga uh, private hospitals, napakamahal. Okay, na, talagang malaki yung kan uh, uh, gastos nila. So napakalaking tulong kung ang government ay makapag-extend ng ganitong serbisyo. Uh, in fairness, sinasabi ko nga, okay, okay na ang nangyayari, but then, ang nakita natin problema, yung uh, presence o talagang kulang yung serbisyo ng mga doctors dahil kulang yung uh, doctor's item sa Department of Health. That is based on what we are uh, observing. Okay, so, eh pagkatapos, ano pa? Department of Agri- Agriculture. So, wala namang kwan, ano? Ngayon, ang nakikita ko pro- problema, wala naman talaga silang program na matulo na ma-encourage yung agriculture sa mga rural areas dahil wala naman silang budget. So, bigyan sila ng budget, yung akap-akap. Uh, ibigay yung iba, ano, a certain amount from AKAP, ibigay doon sa Department of Agriculture. So, Bureau of Fisheries and Natural Resources. Uh, so, marami pa, no? Kaya, yan ang nakikita natin. Okay kung ang government ay tutulong, magbibigay ng ayuda. Ngunit dapat naka-iplano rin, ano, in sasabihin na nakapagbibigay ito ng long-term solution para ma- maalis ang poverty sa Pilipinas. Hindi yung parang short time cure, ano, na baka pagkatapos ng eleksyon, then wala na. Okay, ganyan. So muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel.